Ay, hindi naman siyempre, no. Buhay ka pa eh.
Huwag naman, anak. Marami pa akong mission sa buhay ko sa mga anak ko.
Marami pa akong taong matutulungan sa buhay ko.
Hindi ako papayag na ilibing ng buhay. Papayag ako malibing pagpatay na ako.
Depende kung pagkalibing sa akin, di kukunin pa ako ulit, di ba? <laughs> Papayag ako. Pero pag di na ako kukunin, di na ako papayag doon.
Hindi ako pwede pumayag na gano'n. Ano pala kung patay na ako, yan. Pero kung ganitong buhay ako, hindi pwede gano'n.
Yes, ma'am.
Kasi kung totally sealed, konti lang, ano eh, maubusan ka na ng oxygen eh. That's dangerous. Kasi every second na walang oxygen ang brain mo, may permanent damage yan. Even if you prepared only for 3 minutes, sabihin natin nagkamali, hindi siya maahon, pardon my words. You run the risk of permanent brain damage.
Nakakadagdag lalo siya sa ano eh, sa kaba eh. Yung pag pumapatak na yung mga lupa, lalo akong kinakabog eh. Lalo akong hindi mapalagay eh. Lalo ako nahihirapan huminga. Tapos nararamdaman ko talaga ang bilis ng heartbeat ko. Regular talaga yung breathing ko kanina. Ramdam ko yung abnormal yung rhythm ng paghinga ko eh. Nakakapagsalita ako, spurts eh. One-liner. Tapos, numinipis ang hangin. Iba amoy nito. Sakit sa ilong. Sakit na sa mata.
Sir, kamusta?
Ilang minuto rin ang lumipas na mailibing ng buhay si Jun V. Kinabahan ang lahat nang di na marinig at tila di na nagsasalita si Jun.
Okay, sir, tanggalin natin.
Kasi kung totally sealed, konti lang, ano eh, maubusan ka na ng oxygen eh. That's dangerous. Kasi every second na walang oxygen ang brain mo, may permanent damage yan. Even if you prepared only for 3 minutes, sabihin natin nagkamali, hindi siya may ahon, if you'll pardon my words. You run the risk of permanent brain damage.
Sir, bilis! Tumatakbo oras!
Para yung lupa, pakitanggal na po, pakitanggal na yung lupa.
Dito, camera. Kamusta?
Eh, ang sakit sa mata nung sa loob. Ha?
May naaamoy ka ba?
Oo, masakit sa mata, ma'am.
So, ano na-feel mo? Pinapawisan ka na,
Ang lamig ng paa ko. Oh, okay pa ba ako?
Pwede pa check natin yung blood pressure niya muna po, kuya.
Pag-angat ko, blangko ako eh. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko kung, ay, salamat, natapos na. Hindi, wala akong, nawalan ako ng emosyon eh. Nawalan talaga ako ng emosyon. Nanghihina ako.
So, anong naramdaman mo nung na-feel mo na actual nandiyan ka na? Ito na yung lupa, naririnig mo na, tinatabunan ka.
Oo. Oo. Iba yung ano, iba yung pakiramdam ko. Mas grabe yung takot ko ngayon compared to the last one.
Ano ang dahilan ng takot ka?
Hindi ko alam eh, parang kakaiba yung pakiramdam ko kanina. Weird yung feeling ko eh.
Unlike last year?
Oo. Ano ah? 140/90. Oo, kita mo, 140/90.
Kanina?
Sana nga, one week from now, biglang ma-realize ko, biglang may pumasok sa akin na sense na, uy, mas naging okay ako after na mabaon ng ganun. Pero ngayon, hindi ko alam kung ano wala eh. Wala ako maisip kung ano bang mararamdaman ko, ano ba nangyari sa akin pagkatapos ito. Mas magiging Mabait na ba ako? Mas magiging mabait na ba ako? What will this do to me? I mean, what's the good side?
Gaano mo na stretch ang sarili eh. Minsan sa tao, tayo, we always think, eto lang kaya ko eh. But sometimes yung mga circumstances like this will stretch you out and pull you out of your comfort zone. Doon mo makikita na saan ang strength ko, saan ang weaknesses ko. And if I am like this, how should I prepare next time for incident like that's going to happen like this?
Ito yung closest thing to being dead eh. Kaya, di ba, nakaka-freak out eh.
Oo.
Pero sana nga, kahit napaka, ano niya, napaka extreme, di ba? Kahit na napaka-extreme, sana nga it will do good to me than harm.
What are you thinking right now?
Wala eh. Para ako blanco eh.
That's very normal talaga. When someone goes into a state wherein na-shock siya or natakot siya, number one talaga, nabablanko siya.
Para akong blanco.
And then eventually, as the day go by, as the days go by, and then minutes and hours, doon mo lang malalaman. And then talking with your loved ones, with your friends about this incident, will pour it all out. So pag nilalabas ang, all the more you bring it out, bring it out, bring it out, mas mababawasan ang stress at tension mo at experience mo na nakakatakot.
Ano? Siyempre, pag nandyan ka sa ganyang sitwasyon, maiisip mo yun eh. Maiisip mo na sarap mabuhay. Ang hirap dito sa baba. Di ba? I mean, <laughs> hindi. Ayoko sa baba. Gusto ko sa taas. <laughs> Ayoko dyan. Ayoko sa baba. Pero di ba, yung pag nandun ka sa baba, kasama mo na yung mga lupa, maiisip mo masarap mabuhay eh. <laughs> Eh, buti natin.
Can you eat ba? That's just one thing I want to find out.
Oo. Okay lang, wala akong problema sa appetite. <laughs> Ay, nakakatawa na ako.
You can smile now, see? I'm so proud of you.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you. Alam mo, palakpakan kaya natin siya. Hindi, hindi madali ginawa niya.
Thank you, thank you. Thank you, Lord. I did it again.
Dapat yan ang theme song mo, I did it again.
Oo.
Thank
Ano next year, iba naman, ano? Ayan mga best men, na nakita nyo ang aming special episode ngayong Halloween. Talaga namang kakaiba. Pasok ka ba naman sa kabaong, ilibing ka. Kakaiba talaga. Pero ito mga best men, pinapakita namin sa inyo para ma-realize nyo, at kasi na-realize din namin ito, yung napakahalaga ng buhay. Masarap mabuhay. Sino ba naman nagsabing masarap mamatay? Di ba? Pero ang punto rito, dahil ang buhay maiksi lang naman, make the most out of it, at dun ka dapat sa matuwid na landas ng pamumuhay.
Okay? 2013.